Haluin ang asin sa fabric softener at magugulat ka sa mga resulta. Matapos kong simulan ang paggamit ng halo na ito, hindi na ako bumili mula sa tindahan muli. At para sa simpleng tip na ito, kakailanganin natin ng fabric softener. Magdagdag ng dalawang takip sa isang lalagyan at maaari kang gumamit ng kahit anong fabric softener na gusto mo, basta't gusto mo ang amoy. Susunod, gamitin din natin ang dish soap. Magdagdag ng pitong onsa sa isang lalagyan, mga isang tasa. Ngayon, magdagdag ng unang kutsara ng asin, karaniwang asin sa kusina na ginagamit natin sa pagluluto. At sa wakas, magdadagdag tayo ng pitong onsa ng puting suka. Gamitin lamang ang ganitong uri ng suka, puti o suka ng alak. Ngayon, haluin lang ang lahat ng mabuti hanggang sa halo ang lahat ng sangkap. Ang halo na ito ay nagiging napaka-popular sa mga may bahay at ang dahilan ay magugulat ka. Kaya huwag palampasin ang panonood hanggang sa dulo dahil ipapakita ko sa inyo ang buong proseso ng hakbang-hakbang at kung paano ito gamitin ng eksakto. Matapos ang maayos na paghahalo, ibubuhos natin ang lahat ng nilalaman sa isang lalagyan. Dito, gagamitin ko ang bote ng dish soap na ito dahil mas madali ang aplikasyon. Kung mas gusto mo, maaari ka rin gumamit ng bote na may butas sa takip. At sa ganitong paraan, handa na ang ating tip. At naisip kong ikaw ay nagtataka, nag-iisip kung para saan ito. Sa simpleng halo na ito na inihanda natin, maaari mong gawin ang super paglilinis ng iyong banyo. Tama yon, isang mabilis at masusing paglilinis. Maaari mo itong ilapat sa buong banyo, tulad ng sa mga gripo, lababo at inidoro, pagkatapos ay kuskusin ng mabuti. Magbibigay ito ng makapangyarihang paglilinis na kayang alisin ang lahat ng uri ng mikrobyo at bakterya. Ang banyo ay karaniwang isang kapaligiran na paborable para sa pagdami ng mga mikroorganismo na kadalasang nakakapinsala sa kalusugan. Bilang karagdagan sa hindi kaaya-ayang amoy na nananatili, ang halo na ito ay makakasolusyon sa iyong problema. Ang kombinasyon ng lahat ng sangkap ay makakapag-alis ng lahat ng mikrobyo at bakterya na nagbibigay ng mas malinis at mas kaaya-ayang kapaligiran. At ang espesyal na sangkap ay ang fabric softener dahil bukod sa malinis na banyo, magiging mabango rin ito. Ang tip na ito, bukod sa mababa ang gastos, ay magiging mahusay mong kaalyado sa paglilinis ng iyong banyo. Hindi mo na kailangang gumastos ng pera sa mga produktong binebenta sa mga tindahan na mahal at kadalasang hindi epektibo. Kaya talagang sulit na gawin ang tip na ito sa iyong tahanan at tamasahin ang lahat ng mga kahanga-hangang benepisyo.